Parang ang babaw lang kasi sa ibang tao ng salitang flexing. Na parang flex lang yan, ano ba? Story lang yan, my day lang yan. Pero sa generation kasi natin ngayon, it also means security. Sino ba namang hindi masasaktan sa ganon, 'di ba? It's not about the amount, 'di ba, na binigay sa'yo. Hindi yun eh. Minsan nga paper lang na bulaklak. Pero dahil binigyan ka ng bulaklak, naramdaman mo na importante ka. Kaya nakaka-relate ako dun sa sinasabi ni Lens na naramdaman niyang hindi siya nakontento sa isang relationship nung point na hindi siya finiflex ng taong mahal niya. Parang ang babaw lang kasi sa ibang tao ng salitang flexing. Na parang flex lang yan, ano ba? Story lang yan, my day lang yan. Pero sa generation kasi natin ngayon, it also means security. 'Di ba? Kapag hindi ka piniflex ng jowa mo, something's fishy. 'Di ba? Lalo na, ang dami niyang mga mina-my day, tas ikaw di man lang na my day sa buong dekada. 'Di ba? <laughs> 'Di ba? Yung mga ganon, talagang mag-iisip ka.